<laughs> Ma'am, sorry po.
Sabay-sabay ba kami?
Sabay-sabay sa hello.
Sabay-sabay. Uh, one, two, three.
Hello mga bestie na lang.
Oo.
O sige. Hello mga bestie!
Hello mga besties!
Ako po si Ate Vangie.
At ako naman si Kuya Jim.
At ako naman si Ate Kyla. At kami ay mula sa Philippine Normal University.
Philippine Normal University.
Para sa first question, no, um, ang tanong dito ay, ano ang pinaka nagustuhan mong activity sa children's section? So, sino ang pwedeng sumagot sa atin?
Ako na yan.
Ay, sige, go.
Ang pinaka nagustuhan ko na anong activity sa children's section is yung pag-edit. Ah, kung napagbigyan tayo ng anong ng kalayaan sana or ng ano yun? Na oportunidad na mag ah, storytelling, sana yun sana yung bibigay ko. Pero dahil editing, so ayun yung ah, pinaka nagustuhan ko kasi makikita natin dito yung aftermath na nung ah, pag-storytelling, yung pag-edit. And then after nung ipopost, then makikita ng mga bata, mega enjoy yung mga bata. So ayun yung pinaka gusto.
So, mukhang marami ka namang natutunan, eh, no?
Oo, syempre.
So, tama yan, tama yan. So, okay na ba? Wala ka nang idadagdag?
Wala na.
Okay. So, ang pangalawang question naman natin ay, ano ang napulot niyong aral sa children's section, no, na pwede niyong mai-apply ten years from now? So, Ate Jim, pwede mo bang sagutin yan?
Hmm, aral. So feeling ko yung pinaka matinding aral talaga na natutunan ko dito sa children's section is dapat maging passionate tayo sa ating mga ginagawa. Kasi syempre, yung passion natin, yung pinaka magda-drive sa atin to move forward sa ating gawain, sa ating trabaho. Kasi kung wala tayong passion, meaning kung ano man yung stress na maranasan natin o kaya ano mang challenges, maaaring ayun ang maging ah, hudyat para tayo ay tumigil. Pero kung passionate tayo sa ating ginagawa, kung passionate tayo sa na gusto natin na makita yung mga ngiti sa mga labi ng mga bata, well, ayun, dapat natin pa ah, dapat nating mas paigtingin yung ating passion para sa library.
Agree, agree. O ikaw naman, tatanong ako sa'yo.
Alo, okay. So, ako na pala ang next.
O huling katanungan, ano ang advice na maibibigay mo sa mga Bliss and sa mga mag- magbabalak na mag-take ng Bliss?
Ayan, so sa tingin ko, dahil nasabi na rin naman ni Jim kanina, no, na kailangan maging passionate tayo sa ginagawa natin or kailangan committed tayo sa binibigay sa atin na work, no, kailangan maging flexible din tayo, no. So, gaya ng ginawa natin kanina sa pag-edit, no, um, hindi naman talaga tayo uh, expert when it comes to editing, no. So, kailangan flexible ka. Pag sinabing Bliss student, hindi ka lang magmamanage ng books, di ba? Dapat meron ka ring ibang skills, ayan, gaya ng pag-edit. So, ayan, kailangan natin pa siyang i-enhance, no, para mas maging competent tayo sa ating workplace. Ayan. So, that's it for ano our um, <laughs> answers. Ayan. So, nag-enjoy naman kami. Nag-enjoy ba kayo?
Yes, besties, super.
Yes!
Bye!
<laughs> Bye, besties!
Bye!
Para sa bata, para sa bayan,
Para sa bata, para sa bayan, lagi kayong magdadasal.
At magbabasa ng libro,
dahil sa National Library of the Philippines,
mag-enjoy ka dito!
Mag-e-enjoy ka dito!
Hanggang sa muli! Paalam!